So, nandito na tayo ngayon sa may Tandang Sora Station ng Metro Manila Subway. Lalagyan nila ng daanan magmula dito. So tatawid na yung tao papunta rito sa footbridge. Alright. Okay, magandang araw sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa may Quirino Highway. Papunta tayo ngayon dito sa may Mindanao Avenue. Papasyalan muna natin itong... Hala, anong nangyari dito? Magkaroon pa ng aksidente. Ay, nako, yung motor. Bangga. Wait lang, wait lang. Chill. Chill lang guys. <laughs> So, nandito tayo ngayon sa may Mindanao Avenue. Makikita nyo dito sa may kanto. Eto, makikita natin yung mga crane ng Mindanao Station o Mindanao Avenue Station. Traffic dito. Okay, so nandito na tayo sa kanto. Itong Mindanao Avenue. And kanan tayo rito. Wala na yung ano. Gusto ko sana umakyat eh.
Ito yung loob. So ito yung unang station ng Metro Manila Subway. Itong Mindanao Station, Phase 1. Susunod naman na pupuntahan natin ay yung sa may Tandang Sora Station. Okay, malapit na tayo. Nandito na tayo sa may kanto ng Tandang Sora and Mindanao Avenue. Meron tayong napansin dito sa may Tandang Sora Station ng Metro Manila Subway. Kasi mapapansin natin dito na sobrang haba, magkabilaan, kaliwa't kanan, yung bakod dito. And ito yung dating St. James. Ayan, makikita nyo yung white na bakod dyan. Tapos, may blue. So, noong una, akala natin eh, malaking ano to, station. Tas nakakapagtaka kasi magkabilaan sila na sinasakop. Pati ron, no? Andito yung tunnel boring machine. Yung pinaglagyan pala ng tunnel boring machine. Pero napansin natin na parang road widening yata yung mangyayari dito. So parang niluwagan lang. Sa ngayon, meron tayo dito nakikitang 4 lanes. Pero as you can see, yung mga bahay dito, ayan, sinisimulan na nilang ayusin yung mga natabas na bahay dyan. At parang dadagdagan ata nila ng isa pang dalawang lanes.
Hindi natin sure kung anong plano dito. Baka pwedeng daanan ng mga sasakyan or parang service road pag papunta dito sa may subway station. Ito, oh. Kasi yung mga bahay dito, makikita nyo, ayun, inaayos na nila. Itong mga bahay na naabot. Ayan dyan, oh. So hindi naman pala to talaga totally mahabang mahabang <laughs> station. Ayan, continuous yung ano dito, traffic. Ito yung mga taga JICA. Okay, so nandito na tayo ngayon sa may Tandang Sora Station ng Metro Manila Subway. Etong part na to, naalala ko dati, dito ay ito yung Shell. Yan, ito yung Shell. So ngayon, wala na, sarado na. Tapos dito naman sa harapan, yung mga restaurant dito. Itong mga fast food restaurant, itong Jollibee. Ayan yung Jollibee, gumagana pa rin. Tapos yung mga iba pang mga business establishment dyan sa likod. Yung Chowking, gumagana pa rin. So meron lang part sa unahan nila na natapyas. Etong kahabaan na to, dire-diretso, may natapyas dito. So parang dalawang lane, ng katumbas ng dalawang lane ng kalsada yung nabawas. Sa magkabilaan to. And dito naman yung kanto ng Tandang Sora. Ngayon, punta naman tayo, diretso tayo, papunta dun sa may North Avenue. And mamaya, puntahan naman natin yung sa may kanto ng North Avenue sa may EDSA. Papuntang Common Station sa may MRT 7. Malapit na tayo sa North Avenue Station. Ito muna phase 1 ang i-update natin. Sa susunod naman, yung sa may phase 2 naman.
Ito na ngayon ang North Avenue Station ng Metro Manila Subway as of September 8, 2023. Marami tayong nakitang mga pagbabago dito. Isa sa mga nakita ko ay yung paghuhukay nila sa ilalim. Meron ng nagaganap dito. Marami tayong nakita dito ng mga excavator na gumagalaw dito. Actually, nasa 4 yung nasipat natin nung nagpalipad tayo ng drone. Makikita natin dyan, may mga excavator na gumagana sa ilalim. Okay, so ito na yung North Avenue Station, Metro Manila Subway Phase 1. So kakanan tayo dito and tignan na lang natin yung anong meron dyan sa kanto. Ang tagal din natin hindi kasi napasyalan to. Itong North Avenue. Ito yung dating McDonald's. Okay, so kanan tayo rito. Ayan. Ah, ano kaya nga? Parang may tatayong building dito. Magtatayuan ng mga high-rise building dito.
Eto, bago lang to. Parang bago. Ay, hindi. Ito yung footbridge na connected papunta dito sa Trinoma. So ito na siya ngayon, oh. Giniba na. Giniba na yung ano, footbridge na magkokonekta mula dito sa SM North papunta rito sa Trinoma. Okay, so diretso tayo dito. Ano kayang plano? Mukhang dito yata itatayo yung station. Or alam ko, doon na yun eh. Magko-connect na yun eh. Dito muna tumatawid yung mga tao temporarily. Tapos ito yung mga poste rito. Ito matagal na to. Nung huling punta ko rito last year pa. Ganito na to eh. Pero nakita natin bago is yung paggiba dun sa footbridge. So wala na yung footbridge na connected papunta ng Trinoma magmula SM North. Ikot muna tayo rito. May mga gumagawa ngayon dun. Tapos tingnan natin dito sa may kanan. Ah, okay. Ito na yung walkway papunta dun, no, sa may MRT. Silipin natin ng konti. Okay, so yun. Ito may mga gumagawa dito. Mukhang dito yata itatayo yung station. Tapos bababa yung tao, lalakad doon papunta dito sa may common station dyan. Okay. Okay, so dito naman tayo sa North Avenue, kanto ng EDSA. Silipin natin yung ganap dito. Okay. So as you can see, may mga gumagawa. Meron tayong nakikita mga gumagawa banda ron, no?
Ito yung EDSA Common Station. Dito yata hindi na ulit pwedeng daanan. So, ayan, may railings na dito. Ah, pwede pa pala. So, pwede pang dumaan yung tao dito. Paakyat dito sa footbridge. Papunta doon sa may MRT. Naalala ko dati, ang sabi by June ay soft opening nito. Ayun, no? May mga gumagawa ron. May mahaba silang dala-dala na hindi ko alam kung ano yan. <laughs> Basta nakikita ko parang inaayos yata nila yung ano dito, truck. Yung railway track dito siguro. Para sa MRT. Para sa LRT. Ito yung dating bus stop. Eh, dito ayan, oh. May mga gumagawa. Maraming gumagawa ngayon, ah. Kumpara nung huling beses na pumupunta tayo rito, wala tayong nakikitang halos na gumagawa. Pero ngayon, marami tayong nakikitang gumagawa rito. Ito, may hinuhukay pa sila rito, oh. Mukhang palagay ko, lalagyan nila ng daanan magmula dito. So, tatawid na yung tao papunta rito sa footbridge. So, yung mga galing dito, dito na dadaan. Okay, so ito lang muna ang ating maikling update as of September 8, 2023 dito sa magmula sa may Mindanao Avenue papunta rito sa may North Avenue sa may kanto ng EDSA. So maraming salamat sa pagsama sa akin and magkita-kita po ulit tayo sa mga susunod na update. So thank you so much and God bless po sa inyo lahat.